Maaga pa lang, trippers, sinaharana na ako.
Kakaiba. Kakaiba. <laughs>
O, di ba? Di ba? <laughs> Ganda. Ito, nandito tayo sa Carabao, ano, Carabao Cart.
Kayamanan at dangal ng kabutihan.
Kira! Ah, sa boses. <laughs>
Ikaw ang mahal ko. <laughs> Oo.
Kanta ni Vilma yan, ah. Galing nila, trippers, oh. <laughs> Ang sarap sound trip na, tapos nagsasaya pa, trippers.
Ang pag-ibig kong lubusan ay hirap na.
<laughs> Di ba? Enjoy ka <laughs> sa pagsasala.
Kaya, pupunta kami na ano, ng Balsa, trippers, para may activities tayo. Tsaka doon din yung ano, yung lunch dito sa ano, sa Villa Escudero. Napakalawak nito, trippers.
Ang puso
Ganda, oh. Ang laki ng kalabaw.
di mo alam.
Ganda dito, oh.
La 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 la.
Lala, lala, di mo alam.
Oh, galing, galing.
<laughs>
Hindi ako makapalakpak eh.
Adasta niya balayan.
Pala yan. <laughs>
Biro, maghapon nakayuko, nang makayuko, uba na. <laughs>
Makaupo.
Ano yung mga ano dati. Kuliglig, kuliglig yata tawag dyan. Ewan ko kung ano ah. Diba?
Tayo na lahat para sa araw
Ganda dito.
Alibangbang sa lagintot, sa lagubang, kung bae sa lansangan. Kala ko wrong gram, ano na ako. <laughs> Lyrics. Pagdating sa panahon, pagpalit ng bagoong, na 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 pa sa Kabisado. Sit alibangbang sa lagintot, sa lagubang, sa lansangan, kung bumirit parang tandang. Eh sa lansangan, kung bumirit pa parang tandang. Sit. <laughs> Ayan, may checkpoint. <laughs> May checkpoint. <laughs>
Ang puso kong nagdurusa,
Ganda, oh.
Pahirapan puso ko'y nagdaramdam, pagkat magpakailanman
Ah, ito na pala yun. Ah. Ayan na, trippers. Oh, nandito na tayo, oh.
Balik na po yung resort area.
Ah.
Kakanan lang po kayo sa lunch sa waterfalls. eleven po simula. Sa gitna po yung show sa pavilion. two o'clock naman yung cultural show. Then katabi na po yung swimming pool at saka bamboo rafting, yung balsa.
Okay po.
Walking distance na po lahat yan.
Thank you po.
Ito naman po, souvenir shop. Gusto niyo mag-souvenir.
Yay!
Galing, galing, galing.
Woo! Hindi ako makapalakpak. Puro ko camera.
Thank you, thank you, thank you.
<laughs> Thank you po.
Po, dito na lang po sa ano. Kanan po yung lunch.
Ang saya sumakay dun, trippers. Grabe. <laughs> Thank you po. Ayun, ayun sila.
Salamat kay ano, Mutya.
Alright.